Dala na tayo, Felix. Wala ka magawa sa buhay mo, ah.
Ah, Felix ah.
Dala na tayo, Victory.
Victory? Akin na, akin. Kay Victory ay. Panlibur-liburan to nito, oh. Victory.
Ah, ang wala may ang
Magkano sirin?
Akin ang kalay, kita malunggay.
Nanguha pa ng dahon ng malunggay.
Saan yung bagoy? Anong bagyo? Ayun pala. Pinas ka.
Halo sa tinola. Bye-bye! Dadaan muna kami sa terminal ng Victory. Kukunin yung bagahe.
Hello, pula mo na.
Package ni Willix ang dadaanan.
Oy.
Huwag kalimutan mag-follow, mag-like, and share. Bye-bye!
Mangga nga lang may mangga pa, balik-balik ang kamang.
Pagkaraw daw siya?
Ah?
Pagkaraw to may empleyado siya, empleyado R T C.
Sakit oy.
Agad Pampilo.
Sakit oy.
Sakit center to. Wala nga na, iter mo na.
Iter mo na, mitay kinay. Wait mo, ito. Ako, sabi sa ako. Empleyado, empleyado di ba? Kababay, di pa ni mo. Sa Pampilo. Kabay na ako blood yan, sir. Oh. Sir. Excellent, nandun na siya. Okay, pwede pala asaman niya. Masabsabiten, naluto, maso. Paano to na? Bye-bye. Agad, awit siya doon. Awit, ha? Aki, ati ano, ano, tatlo. Takal sawit ka. Mga duara, tiyo, ka na ba? Hindi na nang baya. Oh, bang baya. Ay, baka na ito, bang baya na.
Ay,
Shortcut papuntang terminal ng Victory, mga Lods. Daanan natin yung package ni Felix sa terminal. Dumaan tayo sa Soriano Street. Labas natin ay Avenida Street. Kakaliwa tayo dito. Tapos, terminal na ng Victory. Ayan, andito na tayo. Kukunin natin ang package. Ayan, binuhat na niya. Ilalagay na doon sa likod. Carrier ng tricycle. Ayan, pauwi na tayo. Huwag kalimutan mag-like, mag-follow, at mag-share. Bye-bye!